Ito nga yung inasikaso ko kanina eh. Inasikaso ko to, regalo ko to sa'yo. Eh! <laughs> Pagtitripan ko si Daddy.
Bakit nga?
Di ba nagmamaya, baka magutos na naman kasi mamaya sa amin.
Oh.
Hugas ng pinggan. Ayoko.
Ano?
Hindi, ending siya maghuhugas ng pinggan.
Siya nga, naghuhugas na nga ata eh.
Naghuhugas na ba?
Nagluluto lang nga, oh. Tingnan mo. Oh.
Eh,
Oh. Ay, tama ka. Hindi na, naghuhugas.
kumakain din sila, kuya.
Ano na?
Isa-isa na naman sila maglalagay doon habang naghuhugas si Daddy. Ako naman, pasimple para di siya magalit.
Bahala ka. Ano naisip mo?
Ha?
Ano naisip mo?
Ilalagay ko sa box ng iPad. Kunyari, gift ko sa kanya.
Oh, sige, sige, sige.
Para di siya magagalit.
Sige, sige.
Okay.
Sabihin mo kay kuya mo.
Uy, kuya. Mag-ano ka? Di ba naghuhugas si Daddy ngayon?
Hmm.
Yung mga plato, isa-isa kayo naman maglalagay doon ng plato.
Ah,
Hmm, panghuli na ako. Mark! Mark!
Naintindihan mo?
Lagyan mo, lagyan mo yan sa lababo ah. Habang naghuhugas si Daddy ng pinggan. Pagtapos ni Kuya, ikaw naman. Kem.
Ano yan?
Hindi na kaya to.
pwede na yun.
Doon ka. Doon ka.
Di.
Ayan.
Hugasan mo na, di.
Pinagalitan.
Hindi na kayo maghugas, Rico.
Kaya mo na yan.
Luluto pa ako eh.
Sabi mo, may ginagawa ka pa.
May ginagawa pa ako eh. Assignment ko rito eh.
Titing ka naman. Para kasi na ano. Wala na kang ginawa. Ako na nga nagluluto rito. Wala pa kayong ginagawa dyan. Ikaw kaya iyo. Hugasan mo na yung pinggan.
May ginagawa. May ginagawa din ako dito.
Ginagawa? Ano ginagawa nyo?
School, school ano, school works.
Dami hugasin, no? Hinugasan. Ano, nagluluto ako eh. Hindi nyo asikasuhin yung mga ano. Hugasin dyan.
Di pa ubos yung hugasin, di ha. Maghugas ka na.
Eh, kasi binuhugas, hindi maghugas.
Eh, may inaasikaso kasi ako.
Hindi na kaya lahat dyan. Wala na ba? Yan na yan. Patay mo niluluto ko. Hindi alam mo tayo eh.
Dito, nag-aaral kami dito.
one plus one eh, oh.
Two.
two plus two.
Four.
Baba plus baba.
Uy, alam niyo ba, kailan ba, ano, may, may exam na kami kayo, kailan exam
Babalo.
Ngayon, wala pala kayo ginagawa, eh, hindi kayo magluto rito.
niyo? Dito, nag- nag-aaral kami dito, nagre-review ba, nga ni.
Nag-aaral nga kami.
Mamaya na, pwede naman mamaya yan.
Lapit na exam, baka makalimutan, baka,
Bukas na ma bukas na kaya S na exam namin.
oo nga ni. Kaya mo na yan dito.
Kailangan namin may pasayo.
Grabe.
Sabi mo, support ka sa pag-aaral namin, supportahan mo na ngayon.
Pag-aaral ba to? Sinain ko itong mukha-mukha ninyo eh. Kaya kailan nyo yung pag-aaral katamaran nyo sa bahay.
Daddy, kala...
Hindi na kayo kumikilos dito.
Kala ko ba na... Kala ko ba mag-cardio ka dito?
Ako na nga nagluto eh, ako pa ang ano. Ako pa maghuhugas ng pinggan, ang tibay nyo naman.
Meron tayo ka dito, pag-aaral, good students.
Oh, wait lang, huwag ka muna magalit.
Akala ko may ubos na, iyo.
May regalo ako sa'yo.
Parang mga ano na yan, ang dami-dami eh.
May regalo ako sa'yo. Uy, huwag ka na magalit.
Oh, ayo, ay ano, cellphone, cellphone.
Ito nga inaasikaso ko kanina eh. Inaasikaso ko to, regalo ko to sa'yo. Eh!
Eh,
<laughs> Hindi, huwag ka na magalit.
Hindi nga abot kayo niya.
Tingin ka muna ng ngiti.
yan namin. Yeah.
Ngiti ka muna.
Xiaomi pad.
Salamat namin.
Oo, ngiti ka muna, ngiti ka muna.
O, si Pakay.
Eh! <laughs>
Dito naisip kasi namin tatlo, ipunan.
Baka pagod ka na.
Ipunan namin. Lagi ka kasi ano, nanonood ka dito, late-late lang ano.
Di alam mo ba, inipon namin to.
Oo.
Kaya pala kayong di nag, ano, ako lang pinakailos nyo.
Oo, kasi lagi. Oh. <laughs>
Mamaya bubuksan ko yan.
Eh?
Buksan mo mamaya to?
Nanonood na siya mga Korean drama ngayon.
Ilalagay ko lang dun ha, sa lamesa.
Hindi, cellphone maglaro.
Hindi, mas maganda yung ngayon niya bubuksan yan.
Dito na? O, ngayon mo na buksan.
Kasabot, kasabot ko, kasabot.
O, dali. Dali, buksan mo na, buksan mo na.
Kasabot pa lang eh. Kaya ka nag, kaya pala nagbibidyo-video lintik.
Eh, o, buksan mo yan dyan ha. Dito lang ako.
Kaya ka pala nagbibidyo-video.
Tamo na, tito. Ay, naiiyak ka pa.
Makikimot pa yan yun. Kunwari di nakikita.
Magamit mo na mamaya ba?
Oo nga.
Buksan mo na.
Maghintay kayo!
Doon kayo sa likod niya para sa,
Maghintay.
Dito kayo.
ano, ano kayo, dyan.
Buksan mo na, daddy. Mamaya na yan.
Doon ka, Marco, sa likod.
Mamaya na, masyado kayo. At, atat pa kayo sa akin.
Excited kami makita reaction mo.
Ah!
Babagsak tayo.
Hindi nilagay!
Bag bagong pili, babagsak.
Ah!
Buksan mo na kasi, di.
Nasisira pa yung ano.
Buksan mo na kasi.
Mahulog pa. Mahulog pa. Sayang ng pekikunan. Kasalanan mo pa, di mo pa kasi binuksan.
Buksan na yan.
Parang luma.
Eh! Ha? Hindi ah, nadumihan.
Bata to.
Nadumihan lang yan.
Nadumihan mo eh. Tinanggal na namin sa plastic.
Nadumihan lang yan. Eh, soda.
Ayan na. Ayan na.
Mama! Mama! Inipon namin yon!
Hindi mo namin yan para
Hoy! Inipon namin yon!
Para marami.
Ipan! Matuwa-tuwa na ako tadi!
Hindi ko namin yun. Para ano.
Inipon namin para maghugas.
Pakinig pa kayo, pakinig pa kayo. Pakinig pa kayo.
May ginagawa ako.